Alright mga idol, ayan na po at magbubuo na tayo ng M I U I one two five.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Ayan po, naikabit na natin tong isa na segunial. Ayan. Alright, tapos itong isa, ayan, painitan natin ng gamit ang butane. Ayan mga idol. Painitan po natin siya ng butane para mabilis pong pumasok yung bearing niya. Huh? Yan po ang sikreto ng ano, mga idol. Yan mga idol, pa, yan po yung sikreto ng ating ano, pagpapasok ng bearing sa segunial. Yan. Para hindi tayo magpukpok or ano.
Sige nga, subukan mo.
Para hindi masira yung, yung segunial niya. Yan pa yung mga pyesa niya mga idol. Ah, naging problema nito mga idol, natuyuan po siya ng langis. Ayan. Kailangan mainit na mainit siya idol. Mga idol, alright. Huh? Para mabilis sa lahat ng ano, tatanggalin nyo lang mga lods yung mga na pwedeng masunog. Yan. Palit bearing na po siya. Bearing sa segunial at connecting rod. At yan na rin yung block na bago, saka piston na bago po. Kasi yung piston niya may tama, saka yung block.
Wow.
Tapos, yung ano po niya, wala siyang gasket. Lalagyan niyo po siya lang sealant. Sealant yung gitna. Gasket sealant po.
Oh
Para sila yung magdidikit sa ano, dyan sa gitna. Ayun na mga idol, napagdikit ko na po siya. Ayan na po. Alright. Yan, ano na lang natin siya idol. Tutornilyuhan. Nagdikit na yung dalawa niya. Ayan, mainit. Ayan, gagalaw-galawin nyo. Baka mistak yung bearing niya.
Oh my God! Wow!